Hello mga suki! Flex ko nga lang pala sa inyo itong tinda kong Mikata Heavy Duty Commercial Blender two liter capacity. Bagay na bagay nga ito mga suki sa mga may negosyo dyan na mga shake or kung ano-ano pa or milk tea. Kasi nga heavy duty na ito at with one year warranty pa kay Mikata. Yes, tama, may one year warranty para kapag nasira siya sa loob ng isang taon ay iwawaranty yan agad ni Mikata.
Wow. Yes!
At malakas nga mga suki ang ikot nito kaya siguradong madudurog agad ang yelo. Yan nga siya mga suki kapag umaandar, di ba high power? Sa naghahanap ng ganitong blender na high power commercial blender, dito lang sa A N Houseware Trading.
Wow!
Siyempre, pwede din niyang pang sarili mga suki, kahit pang bahay, pwedeng pwede din yan. Lalo na kung mahilig kang gumawa ng shake or smoothies dyan sa bahay ninyo, di ba bagay na bagay itong Mikata Heavy Duty Commercial Blender.
Oh my god.
Siyempre mga suki, under S R P lang yan dito sa aking tindahan at napakamura lang. Kaya bili-bili na kayo.
Thank you.